I'm not only a servant of God, I am a son of God. I am a son of the Spirit of God.
Ito ang matagal ko nang kinakatakot na mangyari.
Dalawang puganteng nalambat sa loob ng iisang taon. Isang mambabatas pero tinakasan ng batas. Isang tagapagturo ng salita ng Diyos pero nakalabag umano ng ilan sa 10 utos. Quiboloy at Teves naaresto na. Ito ang mainit na balitang pumutok sa magkahiwalay na buwan ngayong taon. March 21, 2024, naaresto si dating Negros Oriental Congressman Arnie Teves habang naglalaro ng golf sa Dili, Timor-Leste at ikinulong sa Becora Prison. Si Teves ang itinuturong mastermind sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at limang iba pa noong March 4, 2023 matapos pagbabarilin ng armadong grupo sa kanyang bahay si Degamo sa Pamplona City, bagay na itinatanggi ni Teves.
Tandaan nyo, kung may balak man ako o may kakayahan na gawin ito, di sana ginawa ko na to bago pa mag-eleksyon.
July 2024, inaasahan ng DOJ na mapauuwi na sa Pilipinas si Teves para sa bansa niya harapin ang kaso. September, ibinasura ng Timor-Leste ang extradition request ng bansa. Ibig sabihin, hindi pa mapauuwi si Teves. Muling umapela ang Pilipinas na dinggin ng Timor-Leste Court ang request. December, kinumpirma ng DOJ na pinayagan ng gobyerno ng Timor-Leste ang pangalawang extradition request ng Pilipinas para maiuwi na si Teves sa bansa. Pero may 30 araw pa si Teves upang umapela sa desisyon ng Timor-Leste. Sa parehas na taon, nagulantang ang mundo sa balitang naaresto na si Kingdom of Jesus Christ o KOJC Pastor Apollo Quiboloy. Puganteng naharap sa kasong human trafficking, sex at child abuse, hindi lang sa Pilipinas kundi pati sa Estados Unidos. April 11, 2024, inilabas ang arrest order laban sa pastor. June 10, pinasok ng mahigit 100 pulis ang KOJC compound sa Davao City at Sarangani Province upang isilbi ang warrant of arrest kay Quiboloy, ngunit hindi nila ito natagpuan. Hanggang pagsapit ng August 24, nasa 2,000 pulis ang pumasok sa compound ng KOJC para hanapin at arestuhin si Quiboloy. Hindi sila umalis sa compound hanggang sa mapasuko ang pastor. Ilang KOJC members ang nag-prayer rally at mariing tinutulan ang paghalughog ng PNP sa loob ng compound. Ilan ang nagsabing nalabag umano ang kanilang karapatang pantao at ilang pulis din ang napaulat na nasaktan. September 8, matapos ang 2 linggong paggalugad ng mga pulis sa loob ng KOJC compound, naaresto na si Quiboloy sa loob nito.
Ayon kay DILG Secretary Abalos, nahuli si Quiboloy, apat pang kapwa nito akusado, pero iginigiit ng abogado ng pastor na sumuko ito at hindi naaresto. Ikinulong sila sa PNP Custodial Center. September 9, iniharap sa media si Quiboloy, balot na balot at hindi masilayan ang mukha, pati ang mugshot nito ay nakablur. Ilan ang nagduda at kunestyon ang pagtrato sa pastor. Kinabukasan September 10, naglabas si dating DILG Secretary Abalos ng official mugshots ni Quiboloy at iba pang mga akusado nito ng walang takip. October 9, bagamat nakakulong, naghain ng Certificate of Candidacy sa pagkasenador ang pastor sa pangunguna ng kanyang abogadong si Attorney Mark Tolentino. October 23, sa kauna-unahang pagkakataon, humarap si Quiboloy sa pagdinig ng Senado, pati ang mga umunoy minolesta niya na dating KOJC members, bagay na pinabulaanan ng pastor.
Kung meron po silang mga charges na kriminal laban sa akin, malaya po silang mag-file ng kaso at doon ko haharapin at sasagutin sa tamang forum sa korte.
November 8, isinugod si Quiboloy sa Philippine Heart Center mula sa PNP Custodial Facility dahil sa irregular heartbeat na naranasan nito noong November 7. November 16, pinalawig ang medical furlough hanggang November 27 dahil naman sa impeksyon sa ngipin ng pastor. November 27, lumabas na sa ospital si Quiboloy at ikinulong sa Pasig City Jail. Para sa DZRH Rewind 2024, ako si Tina Nolasco ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.